Okay, yan po at ang ating mga tuloy-tuloy ang -tuloy pagpabibimi ng ating mga police applicants dito sa PRH NCR. Hmm. Your weight is 66.65. Pasado ba sir? Okay, maintain. Maintain, maintain. Palakas na lang ha. Maintain, maintain, palakas na lang. Okay. Congratulations. Next. Next. 23. Ayan. The oh. A3. Atas ka muna. Okay. Go. Ayan. Stand right Ayan lang. The measurement starts now. Ayan. Okay. Okay. 67 Point Point three three ano maintain, palakas. maintain. Pancel. Okay, maintain, Pancel. maintain, Pancel. maintain, Pancel. maintain. Pancel. maintain. Pancel. Next. Palakas, palakas na lang, palakas. Ayan. Puro ano to, handang-handa na. Handa, baba mo na, hindi pa tapos. Ayan. Go. Tingnan natin kung pasado to. Okay. The measurement starts now. Yan, tingnan natin. Walang daya. Mga kapatid. Pasado. Pasado, pasado. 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 O, Oh, wag papataba ha. Maintain lang. Next. Yan. Diretso lang ang ating servisyo publiko dito sa ating sa PRSO NCR. Sa mga hindi pa napag BMI. Yan. Pre BMI po to. Pre BMI. Paghahanda sa BMI. Bukang alanganin daw ha. Tingnan natin ha. Tingnan natin lalabas sa tawas. Ting ting ting. Yan. Tingnan natin. Op. Oh. Okay. Oh, oh muntik na oh. Pampunta. Ano, hindi siya sabi ko sa iyo kasi ano? na nag-point. Sa lane. Oh, palakpakan niya, palakpakan, palakpakan, palakpakan. Ikaw tapos ka na. O, oh, bilis, bilis, ikaw naman. Bilis, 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 bilis. Okay. yan. Okay. Yan, yan po. Ikaw. May lane naman bulsa mo. Yan. Dapat laman, the train, the train, the train. wala naman ha. Wala magpapa-scam ha. Oh, yan. Okay. Yan. Yan, okay. Kita po natin. Walang daya. Ayan. Tingnan natin. Ayan, servisyo publiko sa PRSU NCR. Ayan. Okay, tingnan natin. Okay. Tingnan natin. Pasado ba? Pasado. Pasado. Palakpakan ulit. Palakpakan. Palakpakan. Ayan. Handang-handa na. Handang-handa na sila. Oh, ilang taon? ka na? 25. 25. Meron ka pa limang, liman taon, ikaw. 24, po, sir. 24, o ikaw? 24, sir. Ikaw. 23, sir. Pang ilang play mo na? 24, sir. Ba't gusto maging polis? Sir, gusto ko pong maging polis para maglingkod sa ating bayan. Yun! Palakpak! Palakpakan! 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 Ikaw, ba't gusto maging polis? Public service, sir. Public service wala ibang daylan? Ay no, sir. Baka magpapapogi ka lang dito ha No sir Sigurado ka ikaw Ba't gusto no, maging polis? Sir gusto ko po ng stable job Parang batang-bata -bata, ka lang to Kala 12 anos ka lang ha Lato ka na 24 sir Stable job? Dapat sir, di, sir. marami nang stable job ah. Pag gusto maging pulis para para sa bayan sir. Para magserbisyo publiko. Sir, yes, sir, sir. Ikaw, bakit gusto maging pulis? Pangarap ko po sir, pangarap ng pamilya ko. Pangarap mo? Yes po. Sir. Anong gagawin mo pag naging pulis ka na? Anong unang gagawin mo? Ah, uh, unang-una sir, uh, maglingkod sa bayan syempre. No pa. Huwag uh, wag maging pasaway na pulis. Huwag maging pasaway na pulis. Oh, okay, uh, ikaw, bakit gusto maging pulis? Public service po. Ano pa? Ano ang gagawin pag nagpulis ka na? Maglingkod sa bayan. No pa. Hindi magiging pasaway na pulis. Hindi magrereklamo pag inuutosan. Indeed. Pag nasa tama. Palakpak, palakpakan, palakpak. Okay, ah, sige na. God bless you. Pasado kayo lahat. Ingat. Magpalakas ha. Jogging ha. Ah, good luck.